Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Magandang gabi po. Ito po ang mga kakampi ng bayan.
Ayan.
Ayan, ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin, of course, ang kakampi rin ng bayan, Attorney Peegee Galang. Good evening, Attorney.
Ah, good evening, good evening sa lahat. Oo, kakampi niyo ako. Minsan kaaway kung gusto niyo.
<laughs> Love, love, love tayo.
<laughs> Wag nam no naman, oo, hindi, hindi, loko lang, joke lang.
Oo, di ba? Wala tayong kaaway.
Oh.
Uh, we can always disagree on certain things, but we can always um, peacefully, yes, peacefully resolve.
Yes. Agree to disagree, agree to disagree. Ay ay may mga bagay na lalo na yung nangyayari ano, ayoko ng agree to disagree.
Yes.
Merong tangal tama't mali minsan.
Ay, hindi. Totoo yan.
Oo.
Pero, ibig ko sabihin, uh, there will be a, a time of reckoning.
Mm, yes.
Very sure tayo dyan.
Oo.
At saka, sure din tayo na uh, we can always come up with a very peaceful way of resolving things.
Oo naman, oo. Totoo yan, totoo yan.
Di ba? Oo, wag tayong masyadong magpapadala ng...
Bayolente, oo. Violence is never a an is a a solution to anything.
Oh, correct. Oo. May mga pagkakataon sa ibang bansa nagkakaroon ng ganyan. Pero sa tingin ko on our end, mga Pilipino ngayon, alam nila, matalino na sila.
Oo. Oh. Oo.
Ayaw na nila ng gulo. Pero, datapwat subalit, ngunit, huwag mo kaming iisahan.
Oo.
Hindi mo na kami maisahan.
Oo nga, eh. Alam mo yun, hindi mo kami malol hindi mo kami maloloko, blank blank.
Yan. Excuse me po. <laughs> Ayan.
<chuckles> Oo, yun, sige.
At saka may tut, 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 may ganun na. O, ito na mga numbers dahil kakampi nyo kami, tandaan ninyo.
Ah, eto na, sige, okey. Okey, okey, okey.
Ito na ang mga numbers.
Oh, sige, zero nine five four three one zero zero three three one for Globe.
O. Ang galing! Memorize na.
Okey, zero nine six one seven seven zero eight eight zero seven for Smart.
Di ikaw na!
Perfect score na ako sa exam, oo nga, over ten, okey.
Perfect ka na pala. ten over ten. Very good.
After after how many months?
<laughs> Pero ang tanong ko, saan tayo mapapanood?
Oo, ngayon mapapanood tayo sa Channel one oh one T V U P sa Cignal, makapanood din tayo sa Facebook Live at saka sa YouTube.
Ayan. Yan. So, huwag niyo akong kakalimutan ha.
Mm.
Tune in to us.
Yes.
Uh, para po uh, pag may mga konting problema kayo, matututo na kayo, matatawa ka pa.
<chuckles> Oo, tala libre ang tawa la actually ang sa ang tawa madaming ano yan, madaming solusyon ang tawa.
Libre tawa. Yeah. Eh, wag lang tatawa ng tatawa nang hindi mo alam.
Oo nga, baka baka sa baka sa Mandaluyong ka papunta yan sa sa loob sa loob.
But delikado yon. Oo, yun. Exactly. Oh, easy.
<chuckles> Okey, easy lang, oo.
Okay. Eto na. Eto na si M J. Caller tayo kaagad ha.
Ah, gano'n nga.
Ready ka na?
Oo, sige ready.
Oh, sige. M J ng uh, sa Uyo, Quezon City. Magandang gabi sa iyo, M J.
How are you?
Uh, good evening din po, Miss Yao and uh, Attorney P G.
Ayan. Ayan. Hello, hi M J.
Oh, okay. Si eh, kala ko M J babae, lalaki pala siya, friend.
Oo nga.
Oo. Oh, so M J, ano problema natin, M J?
Um, may ask lang po ako ng ano, ng legal advice.
Sure. Ano yon?
Um, need po po ba ng consent ng biological mother kung i-adopt namin yung yung anak ko? Um, by the way, my son is already nine years old and meron na po akong wife na currently kasal kami. Bale yung biological mother po nung son ko is hindi po kami kasal. And then may iba na rin po siyang family.
Yeah.
Oo.
Ah.
Pero nakanino yung nine years old na nasa iyo?
Nasa, nasa iyo ba ang iyong anak?
Yes po, nasa akin po.
Okay, sige. So ang tanong ang tanong niya is kung kailangan ba ng consent ng biological.
Para ma-adapt niya legally at maging ah, kaparte ng, ah, I mean, yung father and mother iisa.
I commend you, M J, for doing this. Uh, I commend you and your new spouse for doing this, no?
Clap, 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 clap. Mm-mm.
The answer is yes. Kailangan always ng, um, as a general rule, ang consent ng biological parent when a child is going to be adopted. So, uh, are you still on good terms with the mother of your child?
Ah, medyo hindi na po kami nag-uusap unfortunately.
Ay, hindi sila. Ay, pero, pero nakikita ng anak mo yung kanyang anak? I mean, nakikita nung anak mo yung kanyang mama?
Ah, minsan po sa video call lang, pero yung bibisitahin very rarely na po na nangyayari.
So, pero kilala niya na mama niya yon.
Opo, kilala naman po.
Ah, okay.
Oh.
So, um, kausapin mo na yung dati mong, yung, yung ex mo kung papayag siya because under the law, pag adoption, kailangan talaga ng consent ng biological parent. Because um, unless the, the, the child is a foundling, ang foundling is yung mga pulot, yung mga hindi, hindi mo malaman.
Mm-mm. Hindi kilala kung sinong nanay at tatay.
Hindi mo malaman kung sino ang nanay at tatay, so hindi mo na kailangan dahil nga hindi mo malaman eh.
Mm-mm.
The only way na you cannot, you can do away with the consent of a biological parent is you can um, have them declared as unfit, 'di ba? But do we want to go through that route? No.
Naku, away yun.
Wag naman.
Oo.
So, uh, I suggest uh, kung kung kailangan mo ng tulong ng mga dati mong in-laws or yung o dati, hindi, hindi, not in-laws, hindi pala sila kinasal. Yung mga pwedeng tumulong sa'yo to, ano, at kung talagang to convince, at kung nasa mabuting kalagayan naman ng iyong anak sa'yo at thriving at naaalagaan ng mabuti, eh baka naman makonvince nyo ang nanay.
To convince. Oo. Nanay. Sa akin, makukonvince mo yan. Alam mo bakit? Kasi may anak ka na ngayon sa current na wife mo.
Ah, sa current po wala pa.
Ah, wala pa. O di, ang ganda-ganda na magiging, um, magiging tagapagmana mo yung anak ninyo.
Opo.
Ayaw ba niya yon na hindi kalahati kung sakaling manalo ka ng...
Oo.
Wala ka sa D P W H, di ba?
<laughs> Oo.
Okay, sige. Hindi, hindi totoo yan, ha, di ba?
Totoo 'yan, ah
For example, ikaw naman ay na-, nanalo lang loto. Example lang, ha, nakapagkuha ka ng manang ganito, eh di yung anak mo, sasabihin mo, di anak mo, tagapagmana mo ng buong buo. Hindi kalahati. Kasi pag nagkaroon kayo ng anak doon sa, ah, asawa mo ngayon,
But if it's, ah, if they're if you're oo, kasi, um, if you if the if your son or daughter is legally adopted, then, uh, an adopted child gets all the rights of a legitimate child.
correct. Kaya
So
Okey.
gugustuhin naman niya yun siguro, no?
Mm.
Not unless hindi siya talaga nanay. Eh, kilala naman siya eh, di ba?
Oh, 'di ba? Oo, parang ano lang yun, parang si
Opo.
Papel lang yun.
ang suggestion ko M J is parang 'pag humingi ka ng consent, eh, yun ang yung atake.
Yes.
Opo.
Na para para buo ang mga ang ang pagmamana ng anak mo sa'yo at hindi niya na aalalahanin yun at pero hindi mo naman siya ipagkakait na na nanay pa rin siya.
Nanay pa rin siya.
So,
Opo.
Correct.
papayagan mo pa rin siyang bumisita, mahiram at makilala.
Oo. Correct.
It's only paper.
Yes.
Okey po.
Nakuha mo, M J?
Wala wala naman po sigurong hindi nadadaan sa magandang usapan.
But,
Oo, la kaya nga I commend you M J at saka sa iyong asawa for doing this.
yan ang gusto natin. Yes, that's very true.
Mm.
Maganda yan kasi, ah, mas buo yung, yung pagkatao ng isang, isang tao kung alam naman niya yung nanay niya.
Hmm.
At saka, ah, parang hindi siya iba. Alam mo yun?
Parang naalala ko 'di ba yung tanong nung dati nating episodes na yun na nga yung anak sa una, 'di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Tas papaano yung mana.
Mm-mm.
Pero 'pag ginawa mo 'to kasi ang yun ang concern nung isa, eh, nung mapapangasawa. Pero sa'yo, ah, natutuwa ako na you're solving it right now.
Correct. That's very true. Maganda yan, M J, ha?
Mm.
Pagpatuloy mo yan, ha?
Thank you po.
Oo, huwag ka masyadong dumami, ha?
Okey. <laughs>
No. Sabi niya, do and multiply, eh. Baka mamaya nag-multiply nga, dose pa.
Oo, oo nga, oo nga.
Okay, thank you, ha, M J.
Thank you, M J.
Thank you din po.
Mm.
Good evening po.
Okay. Good evening.
Okey.
Okay. Ganda, no?
Oo, ang ganda yan.
Oo, I love those kinds of problems. Hindi siya problem, concerns lang.
But I also agree na the the consent of the biological parent must always be, ah, must always be given.
Yes. Oo.
Kasi parang ano yan, eh, baka naman mamaya kinidnap mo pala or something, 'di ba?
Oh, mahirap din yun. Oh, sige, eto na.
Mahirap naman yun, 'no?
Si Janine, siya ay twenty-two years old ng Maynila. Good day, attorney. Binubuli po ako online ng kaklase ko gamit ang fake accounts. Gumagawa siya ng post para siraan ako at nagkakaapekto na po sa school at mental health ko. Ano po ba ang pwedeng gawin legally? Hmm, parang, oh, teka muna, twenty-two years old, hindi na siya menor de edad, ha?
Oo nga ba oo nga. Pero meron pa ring Anti-Bullying Act of the Philippines, twenty thirteen. Can you put it up?
Janine is twenty-two, college.
College na siya. Pero tingnan natin kung yung Bullying Act of the ayan, twentieth Anti-Bullying Act.
No?
Oh, 'di ba?
Yes.
Sa elementary and secondary schools. So, hindi na kang college ano.
Hindi kasama sa college, eh. Eh, ano na 'yan, iba na 'yan, harassment na 'yan, correct.
Ako. Harassment na yan, no? Cyberbully, ano yan, cyber libel na yan.
Oo.
O kaya ah, kung merong sinisiwalat na private about you, de, ang dami natin, ay, sila, laging suki-suki natin itong mga, oo.
Ang problema, fake account nga, eh.
Ano ba ang pwede niyang gawin legally? Ano, okay, actually, kung cyber libel, do you have to know the exact name of the person na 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 gumagawa ng libelo against you?
Mm.
Ah, yes, kasi accused ka, eh, di ba? Yung magiging accused, you have to identify the accused.
Mm.
Ngayon, paano malaman? Kung ngayon, kung if the circumstantial, pwede, di ba? Let's say, kung alam mo na sila lang talaga ang pwedeng magsabi sa iyo niyan, kung ganyan, then yes, you can go ahead.
Mm.
At uh, para sila, kasi ang may ganun na is ebidensya eh.
Correct.
Kung talagang sobra na yan, eh, pwede mo namang pa ano yan sa N B I. Dahil ang N B I, um, meron kasi ngayon rin sa anti, um, sa police, anti-A C G ata, anti-cybercrime division ng, ng, ng eh, meron rin.
Correct. Mm. N B A N B I meron. Meron silang forensic ha, akala niyo wala, meron.
Oo. Kahit sa police, sa A C G, tignan nyo nga P N P A C G, yan ang tawag dun sa kanilang, ah, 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 meron, meron na specific na, na A C G.
Way of investigating, mm. P N P E C G or A, A C G?
A C, A C G, A, A, A.
Ah, A, okey, A C G.
Ayan, A, ayan, anti, ayan o, ang anti-cybercrime group ng police.
Group, 'yan.
So, ah, yung P N P, anti-cybercrime, kasi dati N B I lang tayo pumupunta, di ba? Pero ngayon meron na kasi because naglipa na talaga in our online world ng mga gantong mga problema.
Correct, correct. At saka dumadami ang ganyang klaseng problema, ha.
So you have to go to the P N P A C G, which is the Anti-Cybercrime Group, and they are equipped to investigate na these kinds of things.
Mm.
So, kasi ano mo, laging ganun problema eh.
Mm.
Siyempre, kung gagawa sila ng masama, magtatago yung mga yan. They will use fake accounts. Ngayon, um, ang ating mga kapulisan ay meron ng mga tools to sift through it.
Oo. Correct. So, 'wag kang mag-aalala, ha.
Go to A C G. Oh.
So, paalalahanan mo sila.
Philippine National, ano, Anti-Cybercrime, okay, P N P A C G.
'Yan, paalalahanan mo na may batas diyan at malaki ang magiging kaparusahan diyan.
Oo. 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 Ang kanilang, oo, oo.
Isa pa kamo, isa pa, 'pag hindi ka pa talaga nakuha sa tingin at salita.
Oo. Oo, eh, pumunta ka na sa A C G.
'Yan.
So, alam mo na yan, pumunta lang sa presinto mo at i-refer nila yan sa A C G at alam na nila. Hindi, ang A C G ang may handle ng lahat ng mga cybercrime laws.
Okey, sige.
Sila ang magagawa. Sila ang mag-iimbestiga niyan.
Alright, eto naman, Roberto, thirty-nine years old ng Davao City. Attorney, nahuli po pinsan ko sa checkpoint dahil lasing At wala siyang lisensya.
Lisensya.
First offense niya ito, gusto ko lang po malaman kung ano ang magiging kaso niya at kung pwede siyang mag-apply for probation. Nako, lasing.
Nako, parang ang lasing naman ay usually it's a ordinansya yung mga yan, di ba?
Lasing siya, lasing.
Dahil sa pwedeng <laughs> wala siyang lisensya, kaya ang ordinansya yan eh.
Pwede bang ma-revoke yun? Eh, wala nga siyang lisensya pala. <laughs> Wala siyang lisensya.
Kasi sa Revised Penal Code naman, kung wala ka namang na reckless impru- reckless imprudence, kasi pwede yan.
Hmm.
Pero ah, kung meron siyang nasagasaan, kung wala naman, so first offense, pwede,
Pero wala naman. Nahuli lang sa checkpoint. Ayan. Sabi niya, ba't dito ba ako dumaan? Dapat doon ako dumaan.
usually fine lang yan eh, di ba?
<laughs> Walang checkpoint.
Parang first offense, ma, kung wala kang lisensya, ma, kung Diyos ko, hindi ka makakuha ng lisensya, ay bibigyan ka ng ticket at babayaran mo yon.
Mm. Mm.
Ah, probation.
Parang ticket yan na ata, no?
O, ticket yan eh, ticket yan eh.
Mm.
So, it's a fine.
Pero hindi siya makukulong.
Hindi naman ikaw makukulong kung driving. Kung wala ka namang na kung wala ka namang na aksidente at wala ka namang napinsala.
Na aksidente. Oo, okay. Oo.
Ah, so yung probation, eh bakit ka magpo-probation? Eh, hindi naman, hindi ka naman makukulong.
Hindi ka naman makukulong. Oo, correct.
Oo, wag naman. Oo.
So baka titikitan ka ba, pababayaran ka ng malaking multa.
Oo, at saka may record ka, so medyo mahihirapan siya makakuha ng lisensya until mabayaran niya yon.
Oo. Lisensya. Okay. Sige, ito naman, si Mark ng Quezon City, ang tanong niya ay uh, V A W C is for women, pero paano po kung lalaki naman ang sinasaktan ng asawa niya? thirty-six years old siya ha. Friend ko po kasi ay may concussion at ano?
Sugat.
Sugat dahil sa wife niya.
Wow, ang lakas ng wife niya.
Nagpa-medico Wow, oo. Nagpa-medico legal na at nagpa-barangay blotter pa. Ano po ba ang legal steps pwede niya gawin para maproteksyonan naman ang sarili niya, ang rights niya? Alam mo, totoo yan ha. Sa babae, mas madalas yung V A W C. Ang lakas ng loob ng babae, minsan nga hindi pa nasasaktan, V A W C agad eh.
Ay, kasi meron psychological abuse, may economic abuse, may emotional abuse.
Oo. Sa lalaki, wala, attorney.
Wala.
Pero paano nga yun kung baliktad na may gano'n na, may lalaki, may babae talagang nananakit?
Oh, kasi meron namang yung ano, the, the normal batas. Um, um, physical injuries, slight, serious, uh, slight or serious physical injuries.
Physical injuries.
Depende kung ano yung, ang concussion at sugat, malamang baka serious physical injuries na yan.
Oo, yan. Oo.
So, meron naman ano, meron namang remedyo yan, pero hindi under V A W C because V A W C is really made for women and children.
Pero may batas naman na nandiyan dyan, katulad nga ni attorney, eh di tuluyan mo.
Oo, hindi naman porket wala sila sa V A W C, eh wala na sila magagawa. Kung ika'y nasaktan, ah, de physical injuries. Kung kung ang intent ay parang papatayin ka na, de attempted murder.
Oo.
Kung kung ang kung ang ah, depende yan, hindi natin alam kung ano nangyari sa kanila, di ba?
Nako. Oo.
Kasi ang una naman talaga ay yung physical injuries, murder, homicide. Yun naman ang una. Na kahit yung mga babae, doon naman sila pupunta.
Mm. Mm.
Ang V A W C kasi is a special law Intended for women na after na nun. Kasi for ex, kasi mas madalas naman talaga na ang masaktan ay ang babae.
At saka hindi, ang naiisip kasi ng batas, mas mahina ang mga babae physically.
Physical, oo, as a general rule, as a general rule.
Oo. As a general rule, ang bata, babae.
Not just physically, but in the family dynamics. 'Di ba?
Oo.
That um, usually, ano, sino ba nagsistay at home kundi ang nanay.
Correct.
So, in terms of econ- economic power, between the balance is, there is an imbalance.
Mm.
There is not, there's no equality.
Correct, correct. Oh, anyway, so wala namang, ah, nagbabawal sa'yo na pumunta ng pulis at pwede mong gamitin yung sinabi sa'yo ni attorney, di ba?
Mm.
Siguro magandang pumunta kayo sa counseling. Dahil kung nagkakasakitan kayo, hindi maganda yun. At lalo na't nakikita ng mga anak ninyo.
Ah, kung kung o kung counseling or kung ayaw niyo na talaga, either the serious physical injuries, pwede na niyo contemplate ang mga kung ayaw niyo nang magsama dahil nagkakasakitan na lang kayo.
Hindi magandang nagkakasakitan, ha?
Ayaw oo nga, hindi na maganda sa mga anak niyo nakikita yan, 'di ba? So, pwede na rin i- i- i-consider kung ah, appropriate na ba ang legal separation or annulment.
Mm, ang problema kasi minsan talaga, anti-poor talaga ang annulment saka legal separation.
I know.
Walang pera eh.
Oo. I know. So sa
Eh, mag-file pa ba ako? Gutom pa ako? Wala nga, nafa-flood control nga kami dito.
<laughs> Yan na naman tayo. Oh, <sighs> angry face, angry face.
Di ba? Di ba? Sa totoo lang, ha. Di ba? Nakakainis eh, di ba?
Hindi.
Oh, anyway, so eto na. Kailan ba yung divorce?
Naku, magandang tanong yan. <chuckles> Hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Gusto ko na, ang tagal na, mada, ang dami ng attempts, naabutan ng end ng Congress, tapos mag-re-refile na naman, tapos hindi na naman matutuloy.
Marami talagang ano, maraming against divorce. Eh ako naman eh, Kristiyano nga ako pero not for anything. Ako naman, hindi porke may ganyan, eh, gusto na lahat divorce na. Wala namang gusto magpakasal kung gusto mag-divorce.
Ah, al- alam mo ba na sa buong mundo, tayo na lang ang bansa na walang divorce?
Hello? <laughs> Correct. Oo.
Except for one. Vatican. Uy, ang talino.
Yes, Vatican.
Very good.
Oo. Siyempre sa Vatican, oo.
Vatican. Oh, kasi it's considered a country.
Correct.
Dati kasi dalawa tayo na natitira pa. Ah, Ireland.
Saan daw?
Meron pa?
Malta. Yes.
Ah?
Malta? Parang hindi ko pa napuntahan yan.
Oh, so I, I stand corrected.
<laughs> Hindi ko pa napuntahan yan. O, sige.
Oh, sige. Huwag ka nang pumunta kung walang divorce.
Anyway, eto na. Hindi na ako pupunta. Walang divorce.
So.
<laughs> Okay, eto na.
<laughs>
Si Rina, siya ay twenty-seven years old ng Cavite. Usong-uso sa TikTok yung issue ng red tagging. Ha?
Ah, oh, sige.
Meron? Nabasa ko na pwede raw makulong ng ten years yung nam-, nambabas, ng babansag na komunista at kinokonsidera ng C H R na threat to life.
Meron ba? Di kasi ako nagti-TikTok masyado. Oo.
Totoo po ba ito at pwede bang kasuhan ang mga nagpo-post online ng red tagging?
Pati sa TikTok may red tagging na?
Oo nga, red tagging.
Really? Hindi ba pwedeng nagsasabi lang naman ng kanyang emosyon, lalo na't nagagalit dahil sa mga nangyayari ngayon?
Hindi. Ah. Ay, actually wala yung ten, hindi ko alam, parang wala akong alam na ten years at saka ang C H R wala namang ano yan, eh, investigative lang ang C H R, it has no prosecutorial powers. Ang naalala ko na recent decision about red tagging is ay ano ba pa yung that ah, that case, anong case yun? Red tagging wherein, um, writ of amparo.
Ayan, tingnan natin si Amparo.
Writ, ah, anong kaso yun? Meron it's a it's a new law, it's a kaka-decide lang yan, I think twenty twenty-three, twenty twenty-four, yan.
Medyo hindi kami close niyan, eh. Oo.
In this case, ayan, Deduro case, ayan, naalala ko tuloy, ah, Deduro case.
Hmm, ano 'yan?
Okey, the Deduro case ano, ang writ of amparo, una muna pumunta tayo sa writ of amparo. What is the writ of amparo? Alam mo naalala ko yung writ of amparo nung ako yung nag-bar exam, isa yan sa tanong, "What is the writ of amparo?"
Hmm.
Walang may alam sa'min dahil hindi naman oo, hindi na hindi pa naitanong.
Actually, hindi rin kami close diyan, eh. Hindi kami close, oo.
Pero ngayon recently ay ay ininstitutionalize na ang writ of amparo.
Oo. Oo.
Ang writ of amparo is a a remedy that you can apply in court sa mga taong, um, threatening your life, liberty, or proper uh, life, lib- life, liberty, and property. Ah, threatening, 'di ba? So, ah, usually yan sa mga, ah, mga journalists kasi yan, yung mga tini-threaten.
Hindi, papaano mo i-a-apply yung writ of amparo?
Okey. You apply you actually go to court and petition for writ of amparo.
Na sasabihin mo may nagte-threaten sa akin.
Oo. Ngayon, ang red tagging, ang kaso ng Deduro is, um, they they now, um, classified red tagging as a threat to life, liberty, and property.
Ah. Ayun, I got it. So, for example, ako ay isang journalist at na maraming nagsasabi sa akin ganito, ganyan, ganyan.
Mm. Yes.
Sabi ko, "Ay naku, parang may threat sa buhay ko." So ang gagawin ko, magfa-file ako sa korte ng writ of amparo versus dun sa mga taong ito.
Writ of amparo. Yes, yes, and the writ of amparo can actually direct them to cease and desist from doing that.
Ah. Okey.
Na oh.
So, meron bang, ah, meron bang meron bang okey, meron bang, um, instance na sila rin ay hindi pwedeng makalapit within a radius?
Hmm, at may damages yan, yan. So red tag red tagging yan. You can actually ask for that.
Ask for it, oo, okey.
You can actually ask for that. Ah, the writ of amparo is of Mexican origin. So, kaya amparo.
Ah.
What is amparo in Spanish? What does it mean?
Tingnan natin, amparo.
Yan. Kala ko pil- apelyido.
Protection.
Ayan, protection.
Kaya siya writ of protection. Kaya writ of amparo. Kasi it is of Mexican origin.
Ah. Okay, another question, red tagging, 'di ba? Hindi natin maiwasan na minsan talagang porke ikaw ay nagsasabi lang ng gusto mong sabihin na katulad ngayon, ang dami-daming kanya-kanyang opinyon at kanya-kanyang sabi ng kanyang ah, saloobin, 'di ba?
Oh. Mm.
Eh pero minsan nare-red tag ka na minsan may sinabi ka lang hindi maganda sa gobyerno, nasa kaliwa ka na raw.
Oh. Hindi kasi usually pag red tagging, aanuhin mo, anong usually sabihin mo? Libel. 'Di ba? You're saying I'm ano, 'di ba?
Ah.
You're aspiring. Pero the thing is, red tagging, kaya nga because of this case, sinasabi na pag ikaw na red tag, your life is actually threatened.
Agad-agad.
Agad-agad. Kasi pag ikaw na red tag, pwede kang damputin, di ba?
Yes.
At pwede ka nang...
Pwede ka bang basta-basta damputin?
Hindi, kasi ang nangyayari nga is that pag ikaw na red tag, eh, merong threat, merong parang ah, nangyayari na, na, na natadampot ka.
Ano ang pwedeng maging rason?
Kasi pag ikaw, oh,
Anong sinasabi ng mga kapulisan? Siguro mas magandang intindihin natin dito, no? Ano bang sinasabi ng mga kapulisan pag sinabing, oy, na-red tag kita, dadamputin kita?
wala silang karapatan na ikaw ay damputin just because you are red tag.
Yes. So anong dapat sabihin ng tao dun sa, bakit mo ko dadamputin?
Sasabihin mo, red tagging yan kung sinasabi mo lang na komunista ako, kung wala naman akong ginagawa na that's red tagging.
Ah.
Pag, pag red tagging yon, then you go to the writ of amparo. Pag ikaw naman nadampot na, the writ of habeas corpus, produce the body.
Now, ang question ko is, of course, may procedural yan. Hindi ka naman pwede pwedeng damputin basta-basta dyan sa labas nang wala kang wala kang ginagawa, di ba?
Kaya nga,
At walang pinapakitang court order mula sa korte na pwede kang damputin.
yes, lahat yan bawal.
Hindi ka pwedeng sumama.
Lahat yan bawal. Kaya nga meron tayong mga ganyang mga extraordinary writs, which is the writ, naisama na ang writ of amparo.
Oo. Oo. Ay, buti na lang na di-discuss natin yan, mga kababayan. Kasi uso ngayon yan yung mga, when I say uso, mm.
There ano, ano, maganda kasi that, oh.
marami kasing mga nagbibigay ng mga saloobin.
Mm.
Okay, na ah, hindi porke nagsabi ka ng ganito, eh against ka na kaagad sa government.
Oh, kasi there's freedom of expression, di ba? Oh, there's freedom of expression.
Exactly. That, of course, of course.
So if because you express something, ni-red tag ka, usually wala ka nang magawa, di ba? Parang ni-red tag ako, anong gagawin ko? Di ba, magda-damages ako, hindi naman tayo lahat si Atom Araullo na mai, may aahon niya na may two million damages. So ngayon, this new case has actually classified red tagging as a threat to life, liberty, and property. Enough for you to file cases ng writ of amparo.
Ayan, okay. But if a government, for example lang, if it's
It's applicable to government and private individuals.
Yan. So you can do it against P N P, against N B I, for example, against a TikToker, against anybody.
And against a TikToker. Uh, writ of amparo is, is available against public officials and private individuals.
Private citizen. Ah, okay. Okay, that's very, very clear.
Okay.
Nako, dami natin natutunan ngayong araw na ito. Writ of Amparo.
Mm. Oo. Mer meron na yung mga bago, sir.
Siguro close kami niya ng amparong yan next time.
Writ of amparo, ang bago, ang mas, mas maluma na yon.
Ang ba- pinakabago rin, writ of kalikasan. Alam mo ba?
Ah, may writ of kali- Next time pag-usapan natin ang writ ng kalikasan na yan.
Merong writ of kalikasan. Next natin, writ of, it's about nature talaga, it's climate change, writ of kalikasan, it's available.
Wow. Wow. Next time we have to discuss that. But meantime, maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin at sana katulad ko, marami rin ho kayong napulot na dagdag kaalaman para sa inyo at sa inyong mga mahal sa buhay. Importanteng may alam. Muli po, maraming salamat. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako ang inyong Abogada De Campanilla, si Attorney P G.
Hanggang sa muli po. Bye everyone!
Bye everyone!